Uy, may nagtutulak. Buddy! Bro! Anong problema?
Wala pong gas eh.
Alang gasolina?
Oo.
Teka lang, gilid natin. Baka masagasaan tayo dito eh. Walang gasolina?
Oo.
Alam mo ba kung saan may malapit na gasolinahan?
Sa kanto po.
Sa kanto? May pera ka naman dyan.
Meron po.
Meron? Sige, tulungan na kita. Anong pangalan mo, buddy?
Jolo Minsero po.
Ay, malayo pa yung gasolinahan dito, ano?
Oo.
Napakalayo ng tutulak mo. Tulungan na kita.
Sige po.
Okay lang sa'yo umangkas dito.
Oo.
Hindi ka ba na, hindi ka ba natakot sa mabilis?
Kahit pinasisi pa yan, boss eh.
<laughs> Bakit? Ilan ba yung inaabot ng top speed mo?
Eh, mga one thousand po.
<laughs> one thousand. Para naman tayo naglolokohan dito eh. <laughs> O, halika na.
Ito, testing natin, boss.
Testing. Eh, ala kang gasolina, parang tayo testing.
Wala eh.
O, halika tol.
Oo.
Ah, sige. Oh, teka lang. Ako muna. Ako muna.
Sige, boss eh.
Excited, excited. Sakay. Ready ka na?
Oo.
Tara. Let's do this. Okay ka lang?
Oo.
Yan. Let's go. Hawak.
Tangina! Pagkala mo!
<laughs>
Sarap! <laughs> Mabagal! Tangina! Oh, tangina! Oh, tangina! Tangina, duling!
Yan bro, Chacho, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo kung taga saan ka para alam natin kung saan tayo mag-aangkas next vlog.
Okay na, boss. Tangina!
<laughs> Grabe, ang sarap palang makatulong sa kapwa, ano?
Boss, andyan yung gasolina, no?
Saan?
Diyan na, boss.
Ay, ayun, sige. Yan. Oh, auto fuel. O, tol, baba na. Oh, bro, paano? Una na ako.
Boss, may problema ako.
Ano?
Pero paano gagasolina? Nandun.
Yung motor mo? Oo nga, no.
Anak ka ng pu.